Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si PrinxessA Abejero, isang mag-aaral ng Bachelor of Science in Tourism Management, at ngayon ay ipapahayag ko kung ano para sa akin ang pagiging isang kinatawan ng turismo ng Pilipinas. Para sa akin, ang pagiging kinatawan ng turismo ay hindi lamang tungkol sa pagpapakita ng mga magagandang tanawin o destinasyon ng ating bansa. Ito ay higit pa roon. Isa itong responsibilidad ang maging boses at mukha ng ating kultura, tradisyon at pagkatao bilang mga Pilipino. Ang pagiging kinatawan ng turismo ay nangangahulugang ipakita sa mga turista kung gaano kaganda, kaaya-aya at kahanga-hanga ang ating bansa, hindi lang sa paningin kundi pati sa puso. Maipagmamalaki ko po ang Pilipinas sa mga turista dahil napakayaman ng ating likas na yaman at kultura, mula sa magagandang dalampasigan ng Boracay at Palawan, sa malamig na hangin ng Baguio hanggang sa makasaysayang lugar ng Intramuros sa Maynila. Tunay na kahanga-hanga ang ating bansa. Ngunit higit sa lahat, ipinagmamalaki ko ang mga Pilipino, ang ating pagiging magiliw, matulungin at palangiti sa bawat pagbisita ng turista, na ipaparamdam natin ang tinatawag na Filipino hospitality na siyang tunay na nagpapatingkad ng ating bansa. Para maging isang mabuting tagapagtaguyod ng turismo, mahalagang taglayin natin ang ilang katangian. Una, dapat tayong may sapat na kaalaman tungkol sa ating bansa, sa kultura, kasaysayan at destinasyon. Pangalawa, dapat tayong marunong makipagkomunikasyon, malinaw, magalang, at may kumpiyansa sa pakikitungo sa iba. At ang panghuli, dapat tayong may malasakit at pusong Pilipino, marunong tumulong, marunong rumespeto, at marunong magbigay ng magandang karanasan sa bawat turista. Sa huli, bilang isang kinatawan ng turismo ng Pilipinas, layunin ko pong maipakita sa buong mundo na ang ating bansa ay hindi lamang basta destinasyon. Ito ay tahanan ng mga ngiti, kultura, at pusong handang tumanggap ng kahit sinong bisita. Kaya pa man, hinihikayat ko po ang lahat, tuklasin ang Pilipinas, damhin ang kultura, at maranasan ang init ng pagmamahal ng bawat Pilipino. Maraming salamat po at mabuhay ang turismo ng Pilipinas.